Eh, ay, turo ko ulit yung poste. Wala na. Natin muna rito sa kanto kung okay na. Kasi oh, ayan oh, may C C T V, di ba? Oh, parang sira naman ata yan, C C T V. Oh, yun oh. Hmm. Kita sana yan oh. Oh. Ayan. Oh, di ba? Tapos yung ilaw dito pundi. So ngayon ginagawa itong tapunan. Ayan, ginagawang basurahan. So dito nakita yung pitos, dito tinapon. Ayan, dyan oh. Ayan, dyan. Yan, dapat matanggal yung mga yun oh. Oh, ayan oh, yung ilaw dito, walang ilaw, madilim rito sa gabi. Oh, along the highway, pag naglalakad ka rito, madaanan ka ng uh, tandem dito, riding in tandem, hold up ka na. Oh, walang ilaw to sa gabi. Yun, oh, Santolan, nineteenth Avenue. Oh, puta oh. Inano pa, sinulatan pa, tinarantado pa yung karatula. Ayun oh. Last year naman may nasagasaan dyan. Nung hindi pa na-adjust yan, patay din. Hindi pa na-adjust yung highway na yan. Patay. Madilim kasi. Lalaki naman. Kung yung ginawa ng tapunan. Basura. Oh, meron kasi C C T V dun eh. Oh. Ayun oh. Oh, kita sana yan. Kaso, problema, nasira yata nung bumagyo. Ayun, so hindi pa nagpupunta yung technician nila. Ayun oh. Kasi ito, walang ilaw yung poste na yan. Oh, Meralco. Baka naman. Kasi mga ano rito, oh, yan ang problema rito. Sa kanto. Dapat tinatanggal ng Meralco yan. Pag lumiyab yan, sunog na. Anong pa problema dyan sa wire na yan? Sa mga ano.